Pinamamadali ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Senado ang pagpasa sa panukalang batas na magpapataw ng mas mabigat na parusa sa kasong economic sabotage. Sa liham na ipinadala kay Senate President Juan Miguel Zubiri, sinertipikahan ng Pangulo bilang urgent ang Senate Bill two four three two na layuning lumikha ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Council. Sa ilalim ng bill, itinuturing na economic sabotage ang pagpupuslit ng mga gulay, karne, isda at iba pang agricultural products, gayon din ang sobra-sobrang importasyon at pang-iipit ng mga kalakal. Layunin din ng panukala na i-repeal o ipawalang bisa ang Republic Act Number one zero eight four five o Anti-Agricultural Smuggling Act of twenty sixteen. Nakasaad sa bill na ang mga mapapatunayang dawit sa smuggling, hoarding, profiteering at pagkakartel ng agricultural at fishery products ay papatawan ng habang buhay na pagkakakulong at pagmumultahin ng triple sa halaga ng mga sangkot na produkto. Wala ring piyansa aniya ang kasong ito. Ang isang opisyal o empleyado ng pamahalaan na mapapatunayang sangkot sa pagsasakatuparan ng economic sabotage ay papatawan ng perpetual disqualification o hindi papayagang humawak ng anumang posisyon sa gobyerno, bumoto, tumakbo sa halalan at tatanggalan din ito ng monetary at financial benefits bilang taong gobyerno.